Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Kailan nga ba madalas umatake ang atake sa puso at bakit? Maraming nagtatanong kung bakit bigla na lang may nagkaka-heart attack habang kumakain o pagkatapos kumain. Dumudumi, naliligo, nagbubuhat ng mabigat o natutulog. Ano nga ang nangyayari sa katawan sa mga oras na ito? Pagkain o pagkatapos kumain, habang kumakain, tumataas ang daloy ng dugo papunta sa tiyan para tunawin ang pagkain. Tumataas din ang blood sugar at blood pressure. Kung barado na ang ugat ng puso, mahihirapan itong mag-adjust kaya pwedeng magkaroon ng atake. Pagdumi, kapag nag-iiiri ka, tumataas ang pressure sa tiyan at dibdib. Ang tawag ay Valsalva maneuver. Ito'y biglang nagpapataas ng blood pressure at pwedeng mag-trigger ng arrhythmia o pagbabara. Pagligo, lalo na kung bigla ang lamig ng tubig, ang malamig na tubig ay nagpapakipot ng blood vessels, nagdudulot ng sudden rise in blood pressure at extra demand sa puso. Mabigat na trabaho o biglaang exertion. Kapag hindi sanay ang puso sa biglaang bugso ng effort, tataas agad ang oxygen demand. Kung may bara na sa coronary arteries, hindi na kayang mag-supply ng sapat na dugo. Habang natutulog, hindi madalas pero nangyayari, karaniwan sa madaling araw between three to five A M dahil sa natural na body rhythm o yung circadian rhythm. Tumataas ang stress hormones like your cortisol and adrenaline bago magising kaya lumalala ang risk. Alin ang pinakamadalas? Pinakamarami ang atake sa umaga, pagkatapos gumising at kadalasan pagkatapos ng physical exertion o pagkakain. Bakit? Dahil sa kombinasyon ng mataas na blood pressure, blood sugar surge at stress hormones. Health Real Talk, ang heart attack ay hindi biglaan lang. Bunga ito ng matagal ng pagbabara ng ugat. Ang mga trigger, pagkain, pagdumi, pagligo, trabaho, tulog ay parang huling tulak sa pusong pagod na. Pinakamalimit, pagkatapos ng mabigat na gawain o biglaang stress sa katawan, kasama na ang pagkain at ang trabaho. Kaya napakahalaga ng lifestyle control. Bantayan ang diet, huwag biglaan, huwag biglain ang katawan, at huwag ipagwalang bahala ang simpleng sintomas tulad ng paninikip ng dibdib, madaling hingalin o pamamanhid ng braso. Tandaan, prevention is better than resuscitation. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.